Sa'yo dito.
<laughs> Ayaw kang bigyan? Digs. Oo, oo, oo. Ayaw kang bigyan ni ate? <laughs> Nakasandal na eh, oh.
Wala na dito.
Huwag mo kunin yung mga damit.
Ham. Puro cheese na lang ito.
Oh, napupunta na pala sa iyo yung ham eh.
Tingnan mo, ngayon lang, siya, ngayon lang yan nagka-shirt ng ganito. Oh. Bin. Oh. Ang ganda eh.
Oh. <laughs> Tinaw, parang baby eh, oh.
Halos hindi na ako sa'yo nakabuo. Ah.
Huwag mo na inggitin, kawawa naman eh, oh. Kanina pa nakatingin eh.
Oy, Angela, laban mo yung sapatos mo bukas ha.
Halos, halos sa kanya na napupunta yung ham.
Ah, may exam na naman pala yun. Anong exam mo bukas?
Taba <clears throat>
Mag-review ka.
Mm-mm.
Ang taba ng puwet mo, Digs eh. Piprito kita.
Angela, mag-review ka.
<laughs>
Wala na yun ng cheese o kaya ano. Kainin mo.
Digs, hoy. Digs.
Bayaan mo na ka.
Digs. Ay mamansin eh, oh. Sige, ganyan ka ha. Huwag ka hahalimod sa akin. <laughs> Nakaabang na naman eh, oh.
Tumigil ka na nga.
Pabuuin mo naman ng isang slice si ate.
Lahat ng ham na papunta sa iyo.
Ang nabunot pala ni Angela ay si Edong.